Saan ba dito bahay nyo?
Ay, Paramildo?
Dire ba?
Doon, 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 doon.
Oh. Dugay na kamo de?
Cebuano na, Cebuano.
Ha?
Cebuano yan, Cebuano.
1983? Oh,
Ako, wala pa ni tao.
Nabuang na wala ba't bangko oy?
Wala pa ni tao dito.
Hala!
Wala pa?
Mare!
Pag abot nimo dire, ana na na siya.
Mare!
Bisaya ba Bisaya, Bisaya.
Ayaw niya ipakwento sa'yo.
Oo. Daon sa ba oy? Ana na gyud na siya. Walay pagbag-o. Nagtiguan na lang ang ilain. Siya, ah, ganun pa rin.
Tagal yun namatay.
Ay, oo, kasi hindi raw yan na ano pag walang
Hindi yun masalo.
Di siya lo.
Totoo yan sa amin, ganun. Pag hindi raw walang naiwanan.
Hindi, hindi. Hindi.
Tsaka matagal sila
Maayo kay dili ka na kuan dire. Bes masuko na nimo pag karabaw na istorya na to.
Kahit takutin mo, takutin.
Di man. Ang iyang kuan.
Para hindi naman.
Katong iyang mga nabilin.
Ay! Bugs!
Kuya, magpulutan ka.
Kasi doon, dalawa. Kuwan yan. Dalawang magkapatid yun.
Sana tayo ng pao dito. Ayaw lalaki.
Sana yung babae?
Patay na rin yun. Patay na. Diyan oh, nakaupo sa may, ano, sa may nakapangawin sa suba.
Si mama kasi nagkasakit.
Kibot siya.
Si mama nagkasakit. Karon gibantay sa akong igsuon. Gibantayan niya. Naiiro sa tubangan nga ito nga ana, gaana ba?
Nga, nga.
Oh, tapos gilagas og binangon ba? Gilabo-labo. <laughs> Nahadlok.